Magandang gabi mga kababayan, narito na ang pinakabagong weather update. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa lagay ng panahon. Ayon sa PAGASA, patuloy pa ring nakaaapekto ang Intertropical Convergence Zone sa southern portion ng Mindanao. Dahil dito, inaasahan ang scattered rains and thunderstorms sa mga bahagi ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, Sarangani, Davao Oriental at Davao Occidental. Sa mga nabanggit na lugar, posibleng makaranas ng light to moderate at minsan ay heavy rain showers ngayong gabi. Kaya mag-ingat po tayo sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon, easterlies o mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ang nakaaapekto. Wala naman itong hatid na malawakang pag-ulan, pero posible pa rin ang isolated rain showers lalo na sa hapon at gabi, particular sa eastern section ng Luzon at Visayas. Sa ngayon, wala tayong binabantayang low pressure area o bagyo na maaaring makaapekto sa bansa. Para sa lagay ng panahon bukas? Luzon, patuloy ang mainit at maalinsangang panahon. May posibilidad pa rin ng isolated rain showers sa hapon at gabi. Ang temperature sa Metro Manila, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig na nasa pagitan ng eighteen hanggang twenty-seven degrees Celsius. Sa Tagaytay ay posibleng umabot mula twenty-three hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Laoag ay bahagyang maiinit na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Tuguegarao, posibleng umabot ang init hanggang thirty-eight degrees Celsius. Sa Legazpi City ay inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay makakaranas ng init na mula twenty-seven hanggang thirty-four degrees Celsius. At sa Puerto Princesa City ay inaasahan ang temperatura na mula twenty-seven hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas, maaliwalas at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali, pero sa hapon at gabi ay may panandaliang pag-ulan dahil sa easterlies. Ang temperature sa Cebu, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Iloilo ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban City ay makakaranas ng katulad na temperatura na nasa pagitan ng twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa Mindanao, sa southern portion, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone. Inaasahan ang scattered rains and thunderstorms sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, ilang bahagi ng Soccsksargen at Davao Region. Sa ibang bahagi ng Mindanao, maaliwalas sa umaga hanggang tanghali, pero posibleng umulan sa hapon at gabi.
Ang temperature sa Zamboanga, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang maiinit na nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Metro Davao ay posibleng umabot ang temperatura mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, wala pa ring gale warning na nakataas sa alinmang bahagi ng karagatan, kaya ligtas pong maglayag dahil inaasahan ang banayad hanggang katamtamang pag-alon. At sa ating three-day weather outlook, Metro Manila, Baguio at Legazpi City, maaliwalas na panahon mula Thursday hanggang Saturday. Mainit sa tanghali, may tsansa ng thunderstorm sa hapon at gabi. Temperatura sa Metro Manila, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig at kaaya-ayang simoy na may temperaturang mula seventeen hanggang twenty-seven degrees Celsius, habang sa Legazpi City ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Metro Cebu, Iloilo at Tacloban City, patuloy na apektado ng easterlies kaya maaliwalas, mainit at maalinsangan ang panahon. May posibilidad ng isolated rain showers sa hapon at gabi. Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, mula Thursday hanggang Friday, wala pang inaasahang malawakang pag-ulan. Ngunit pagdating ng Saturday, posibleng tumaas muli ang axis ng Intertropical Convergence Zone, kaya inaasahan ang cloudy skies with scattered rains and thunderstorms, lalo na sa Davao Region. Mataas din ang tsansa ng thunderstorm sa Cagayan de Oro at Zamboanga City pagsapit ng Sabado. At yan po ang kabuuang lagay ng ating panahon. Muli, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang mga weather updates. Stay safe and dry, mga kababayan.